Bo. Tibay man ang ano, botelya. 2 years, wala na kuwan.
Sulit, wala na gani pakapot.
Budlay wala na sa unod. Ay, may unod. Diin na dayon gamiton ang langgaw pa?
Diya, pambulong eh. May ara ka sa mahal bala na kag.
Karin da bukay man ta karin mayo.
Number 1 na sa lagnat. Trangkaso, ginaubo, banyos mo sa likod.
Ay, bilat. Dugamay pa. Dugamay pa kuma. Ang saging pa gali. Pwede sago.
La, ito ya. Kaya na pala, ano ko din ang bato ng aking.
Yung kinaw nagdiyaw, tubig niya.
Gani, no?
Kay way ka ba ko tuloy ang manila?
Yun, ah.
Ay, ben, ang ano, ang sago.
Ato to.
Sulod.
Ara da tanan. Pati kalamay.
Then?
Sa kusina.
Grabe ang plastic bag, gyapon na. Do, tubig ito.
Yan.
Ay, hindi na pa ko to, kundi en. Ako din ang mani.
May ara pa gid? Ada mo inaw?
May galunan ko di galing yung lubong.
Din?
Ara ko daw eh.
Kang container?
Oo. Ya, galon.
Hindi maglupok sa init.
Sige!
Pila ka bilog pa?
Higa! Pa! Ili na diyo! Pakot na diyo! Kago magkuno na. Lain ng ulo siya na. <laughs> Hindi sa ka pakot.
Che, pandara, che!
Di sa lang gato na. Doon na di eh. Basta.
Oh, bayo di kalitong, oh.
Yes, sige. Grabe, 2 years. Stick, no? 2 years ara sa dalom.
Mas dugay pa ito ba niya ligad ni Papa sa siyak pala yun.
Uy, nagtuloy.
Buhay na?
No.